Paano yumaman kahit simpleng tao ka lamang? Alam mo bang hindi mo kailangang maging mayaman para yumaman? Maraming ordinaryong tao walang malaking kapital, walang mataas na edukasyon at walang koneksyon ang nagtagumpay at naging milyonaryo. Gusto mo bang malaman kung paano mo rin ito magagawa? Sa video na ito, ibabahagi ko ang mga sikreto kung paano yumaman kahit simpleng tao ka lamang. Una, baguhin ang mindset mo tungkol sa kayamanan. Ang unang hakbang sa pagyaman ay hindi pera kundi ang tamang pananaw. Mula hindi ko kaya, papunta sa paano ko ito magagawa. Mula walang pera, papunta sa paano ako kikita. Mula kontento na ako, papunta sa paano ko mapapabuti ang buhay ko at ng iba. Ang mindset ang unang puhunan ng mga yumayaman. Mula sa simpleng buhay. Pangalawa, magkaroon ng ipon at tamang pamamahala ng pera. Hindi mo kailangang mayaman para magsimulang mag-ipon. Kahit maliit ang kinikita mo, kung marunong kang humawak ng pera, yayaman ka. Gamitin ang formula na fifty thirty twenty. fifty porsyento sa pangangailangan, pagkain, tirahan, kuryente. thirty porsyento sa personal na gastusin. twenty porsyento sa ipon at investment. Iwasan ang utang na hindi nagpapayaman. Utang para sa negosyo, pwede. Pero utang para sa luho, iwasan. Pangatlo, maghanap ng dagdag kita o side hustle. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang isang source ng income. Kailangan mong maghanap ng paraan para magkaroon ng multiple streams of income. Magsimula ng maliit na negosyo kahit online selling lang muna. Gamitin ang iyong skills para kumita tulad ng pag-edit ng video, pagsulat, o graphic design. Magtayo ng passive income streams tulad ng YouTube, rental property, o affiliate marketing. Ikaapat, pag-invest at palaguin ang pera mo. Hindi yumayaman na nag-iipon lang, yumayaman ang marunong magpalago ng pera. Matutong mag-invest sa stocks, mutual funds, real estate o negosyo. Gamitin ang prinsipyo ng money works for you. Ang pera mo ang dapat na nagtatrabaho, hindi ikaw habang buhay. Panglima, magsimula kahit mula sa maliit. Maraming mayayaman na nagsimula sa maliit. Ang mahalaga ay huwag kang matakot magsimula. Si Henry Sy nagsimula bilang tindero ng sapatos bago naging may-ari ng S M. Si Manny Villar nagsimula bilang tagabenta ng bahay bago naging isa sa pinakamayamang tao sa Pilipinas. Si Jeff Bezos nagsimula sa maliit na online bookstore bago naging pinakamayaman sa mundo.
Lahat sila, simpleng tao rin noon pero nagsimula silang gumawa ng aksyon. Ikaanim, magkaroon ng tamang disiplina at sipag. Ang sikreto ng mga yumayaman, hindi lang talino o swerte, kundi sipag at disiplina. Gumising ng maaga at magtrabaho ng may dedikasyon. Iwasan ang mga distraksyon tulad ng sobrang social media o walang kwentang bisyo. Patuloy na mag-aral, huwag tumigil sa pagkuha ng bagong kaalaman tungkol sa negosyo at investment. Paano yumaman kahit simpleng tao ka lamang? Baguhin ang mindset, maging positibo at magkaroon ng vision. Matutong mag-ipon at humawak ng pera ng maayos. Maghanap ng dagdag na kita o side hustle. Mag-invest at palaguin ang pera. Magsimula kahit maliit. Ang mahalaga ay magsimula. Disiplina at sipag ang tunay na sikreto ng kayamanan. Kung gusto mong matuto pa ng iba't ibang paraan kung paano umasenso sa buhay, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel na Rising Up Officials. I-share mo rin ito sa iba para matulungan silang umunlad. Tandaan, ang pagiging mayaman ay hindi tungkol sa swerte kundi sa tamang mindset, tamang diskarte at tamang aksyon.